Mahigit 2 linggo nang comatose ang isang babae matapos mabangga ng motorsiklo sa Murcia, Negros Occidental. Mahigit kalahating milyon na ang bill ng biktima sa ospital, pero ang nakadisgrasya, tumigil na raw na makipag-ugnayan sa pamilya. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa, exclusive.
Wala masyadong dumadaan na mga motorista sa kalsadang ito sa Murcia, Negros Occidental noong April 24. Ilang sandali lang, biglang sumulpot ang humaharurot na motorsiklo. Sakto namang tumawid ang isang babae hanggang sa nasapul ng motor. Sa isa pang kuha, makikita kung paano tumalsik ang biktima ng ilang metro sa lakas ng pagkakabangga sa kanya ng motorsiklo. Kinilala ang biktima na si Yanyan Torres Rivera, 21 taong gulang at isang college student. Sa tindi ng natamong sugat, nasa ICU pa rin si Rivera, 2 linggo mula na mangyari ang aksidente. Wala pa rin siyang malay hanggang ngayon matapos mapuruan sa ulo. Kwento ng kapatid ni Rivera, pauwi pa lang ang dalaga mula sa eskwelahan nang mabangga siya ng motorsiklo.
Nung pagtawid niya po, merong lumalagas ang motorcycle po na busina ng busina. Kaya po nabangga yung kapatid ko. Ang layo po ng talsik ng kapatid ko.
Ang problema ngayon ng pamilya ni Rivera, umabot sa kalahating milyong piso ang bill nila sa ospital. Pero ang binigay lang ng pamilya ng suspect, 27,000 pesos.
Yung last po na nagharap po kami dun sa police station, nagsabi po yung pamilya nila, hindi sila willing tumulong, ang wag daw sila pressure dahil wala daw silang pera. Nagmakaawa kami na baka pwede nila kaming tulungan. Hindi na po sila nakipag-communicate sa amin.
Bagamat comatose, stable sa ngayon ang lagay ni Rivera. Ayon naman sa mga pulis, kailangang operahan sa mukha ang rider na nakadisgrasya sa biktima. Dahil naman sa nangyari, sinampahan na ng reklamong reckless imprudence resulting to serious physical injuries ang suspect. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.